Dahil nga sinipag nga na naman ako, mga ka-housewife, ito tara samahan nyo nga akong maglinis nga na itong aming bintana dahil maraming buwan na din talaga ang nakalipas na hindi ko nga ito nalinis. Buti na lang talaga at meron nga akong kapartner ngayon, itong Sewis All-Purpose Cleaner.
Dami-dami na rin ako nakita dito mga content creator ng mga mami na gumagamit na nga nito. Antibacterial na rin ito. Spray nga lang ako dito sa bintana at binabad ko ng saglit lang din at pumunta naman na nga ako dito sa aming lamesa at ito naman yung pinunasan ko. Dahil pwedeng pwede talaga itong ating sa Sewis All-Purpose Cleaner sa ating mesa, ref, microwave, sa office area at mga car interior. Lahat ay pwedeng pwede kasi all purpose na nga daw siya.
Ang bilis lang din niya makatanggal ng stain tapos napapakintab pa nga kung ano yung mga pinunasan nga natin. Ayan, bit-bit-bit-bit ko nga kasi nga pinopromote ko nga siya kaya bumili na kayo. Napansin ko nga dito sa video ko, hindi ko na nga napakita yung pagpunas ko nga dito sa bintana ko. Ayan, sulit na sulit at malinis na naman ngayon ang aking bintana. Saka na naman ulit, next year na naman ata ito mapupunasan. At sa tingin ko ay hindi na nga mangyayari doon dahil meron na nga akong kapartner ngayon para mapalinis ko nga. Habang nag-spray nga ako kanina sa bintana, napansin ko na rin yung aming salamin kaya ito at linisin ko na rin siya. Natuwa nga ako dito dahil nga hindi nga nagkaroon nga ng tira-tira dito nung pinunasan ko na nga sa salamin. Kasi dati ginagamit ko lang dito is basahan lang nga basa. Tapos parang may naiiwan siyang dumi. Pero ngayon nga wala na dahil nga meron nga akong kapartner na Sewis All-Purpose Cleaner. O siya, kung hindi rin kayo nakapaglinis ng mga salamin nyo dyan at mga bintana nyo, aba mag-check out na kayo. Maglalagay ako ng link dyan sa comment section kung saan nyo nga pwede mabili ito ating Sewis Multi-Purpose Cleaner. Parehas nga tayo, malinis nga palagi ito ating mga gamit. That's all for today!